Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kidnap for ransom leader at Maute supplier arestado sa Lanao del Norte. Kabayanihan ng mga nasawing airmen, binigyang pugay ng Philippine Air Force. one point one billion pesos halaga ng droga sinunog ng P D E A sa Zamboanga, pinakamalaki sa rehiyon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasakote ng Police Regional Office ten o P R O ten ang isang dating leader ng Kidnap for Ransom Group o K F R G sa operasyon sa Barangay Angandog, Baloi, Lanao del Norte noong Nobyembre sais, dos mil twenty-five. Kinilala ang sospek na si Lucky Nine, singkwenta y sais anyos na may tatlong warrants of arrest para sa kidnapping for ransom, frustrated murder at paglabag sa Republic Act one zero five nine one. Na-recover mula sa kanya ang M fourteen rifle, forty-five caliber pistol, daan-daang bala at handheld radio na ginagamit umano ng mga terorista. Ayon sa investigasyon, siya ang taga-supply ng armas, bala at pagkain at gamot ng Dawlah Islamiyah Maute Group upang mapanatili ang operasyon nito sa Lanao del Norte, Lanao del Sur at mga karatig lugar. Binigyan ng departure honors ng Tactical Operations Wing Eastern Mindanao o two West Men sa Davao City ang anim na personnel ng Philippine Air Force o P A F na nasawi sa pagbagsak ng Superway helicopter sa Loreto, Agusan del Sur noong Nobyembre kwatro, papuntang humanitarian mission para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Pinangunahan ni Brigadier General Romeo Jerome Derillo, Wing Commander ng two West Men, ang seremonya bilang pagpupugay sa kabayanihan ni na Captain Pauli Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla, Sergeant John Christopher Gulfo, A one C Erickson Mirico, Sergeant Eves Sejub at Airman Amir Kadar Apion. Matapos ang seremonya, lumipad ang C one thirty aircraft patungong Villamor Air Base, Pasay City, sakay ang labi ng apat para sa arrival honors, habang sina Sergeant Sijub at A M Apion ay dinala sa General Santos City at Zamboanga City upang ihatid sa kani-kanilang mga pamilya. Sa huling pagpupugay, iginawad sa kanila ang Distinguished Aviation Cross, isang pagkilalang magpapaalala sa kabayanihan, sakripisyo at walang hanggang dangal ng mga tagapagtanggol ng himpapawid. Sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang tinatayang one point one billion pesos halaga ng iligal na droga sa lungsod nitong Huwebes, Nobyembre sais, dos mil twenty-five, na itinuturing na pinakamalaking drug destruction sa Zamboanga Peninsula. Pinangunahan ni na Dangerous Drugs Board Chairperson Secretary Oscar Valenzuela at P D E A Director General Usec Isagani Nerez ang thermal destruction ng one hundred sixty-four thousand six point seven eight gramo ng shabu, six thousand six hundred twenty-four point fifty-eight gramo ng tuyong dahon ng marijuana at four point five gramo ng ephedrine sa Barangay Talisayan. Ayon kay P D E A nine Director Brian Babang, kabilang dito ang sixty-seven kilo ng shabu, four hundred fifty-five point six million pesos na nasabat sa Barangay Bungao noong Agosto labing-walo at eighty-nine kilo ng shabu na nakuha ng P N P D E G sa Barangay Rio Hundo noong Agosto thirty-one. Pinuri ni Neres ang P D E A nine sa kanilang matagumpay na operasyon at transparency habang sinaksihan ng mga kinatawan ng D O J, P N P, Militar, P C G, opisyal ng lokal na pamahalaan at mga hukom ang pagsira sa mga ebidensya. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.